Iginiit ni Vice President Sara Duterte ang higit na mahalagang responsibilidad para sa kapakanan ng bansa at ng mga Pilipino. Ito ay sa halip na magbigay siya ng tuwirang tugon tungkol sa planong pakikipagkasundo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanilang pamilya.
Unang-una, hindi na muna siguro ako magsalita about reconciliation dahil hindi naman mahalaga siguro ang mga personal na problema ng mga tao, no? Ang mas mahalaga is yung taong bayan at yung bayan natin.
Samantala, kaugnay ng May 2025 survey ng Social Weather Stations o SWS, sinang-ayunan ni VP Duterte ang 68% na nagsasabing dapat harapin ang kaso ng impeachment, sagutin ang mga paratang ng korupsyon at linisin ang kanyang pangalan.
I totally agree. Kasama ako dyan nagsasabi at ako ay parang thankful sa opportunity na malinis yung pangalan ko at masagot yung mga akusasyon na sa akin.
Bagamat inilipat din ng petsa ang pagbasa sa Articles of Impeachment sa June 11 na naunang itinakda kasabay sana sa pagbabalik sesyon ng Kongreso sa Lunes, June 2, sinabi ni VP Sara na hindi ito nakakaapekto sa kanya ng personal.
Ayon kay VP Duterte, nagbigay ang dating Pangulo ng mensahe sa mga Pilipinong patuloy na nagmamahal at sumusuporta sa kanilang pamilya. Bukod dito, sinabi ng pangalawang Pangulo na napag-usapan din nila ang panunumpa ng kanyang ama bilang bagong halal na alkalde ng Davao City.
We are all ruled by destiny and I am here because of my destiny, whether rightly or wrongly. Yun ang sinabi niya. And isa pang update is napag-usapan din namin yung oath niya at pag-usapan daw nila ng lawyers niya kung paano gawin yung kanyang oath. Pero initially, ang sinabi niya, "I want, set me free and I will take an oath."
Patuloy na pinagtitibay ng Pilipinas at mga kaalyadong bansa ang pangako nitong palakasin ang Strategic Defense Partnership sa rehiyon sa pamamagitan ng mga interoperability, joint training at pagpapalawak ng logistical cooperation. Sa sidelines ng isinasagawang Shangri-La Dialogue sa Singapore, iginiit ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. at US Defense Secretary Pete Hegseth ang kahalagahan ng patuloy na kooperasyong pangdepensa sa gitna ng lumalalang tensyon sa Indo-Pacific region. Ayon kay Secretary Teodoro, mahalaga ang papel ng Estados Unidos sa pagpapatatag ng relasyon ng mga bansang ASEAN.
And it is the proof Of the commitment of the Trump administration to engage in the ASEAN and the Indo-Pacific. Of course, we will continue to enhance our bilateral and multilateral relationships, all with the vision of a free and open Indo-Pacific and, of course, our shared interests in upholding a rules-based international order.
Binigyang diin ni dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. na handa siyang humarap kahit kanino, maging kay Mayor Janice Degamo. Sa mga susunod na araw ay inaasahang formal na haharap si Teves sa korte kaugnay ng kanyang mga kaso. Ang pakiusap nito sa korte, sana maging mabilis ang buong proseso. Umaasa rin siya ng patas na paglilitis.
I always hope for a fair game, wherever the ball game will be. In any game naman eh. Be it sports, be it judicial, be it whatever.
Dagdag pa nito, kahit noong nasa Timor-Leste pa siya, ay kinakailangan niyang harapin ang kaso para matapos na anya ang lahat. Kabilang sa kasong kinakaharap ni Teves ay 10 counts ng murder, 13 counts ng frustrated murder at 4 counts ng attempted murder. Samantala, nagtakda naman ng mga kondisyon ang Timor-Leste sa pag-deport kay Teves. Kabilang na rito ang hindi pagsasailalim kay Teves sa political prosecution, torture at death penalty. Dapat hindi lalagpas sa 40 taon ang parusang pagkakakulong kapag mahahatulan. Sagot naman ni Department of Justice o DOJ Secretary Crispin Remulla na walang death penalty sa Pilipinas.
Wala naman talaga. We don't do that. It's not state policy.
Nagtipon-tipon sa Dumaguete City kahapon ang mga survivor at mga naulilang biktima ng Pamplona Massacre. Ito ay kaugnay sa pagbalik sa bansa ni Arnie Teves na itinuturong utak sa massacre na ikinasawi ng 9 na individual kasama na si Negros Oriental Governor Roel Degamo. Pinangunahan ni Pamplona Mayor at Congresswoman-elect Janice Degamo ang pagtitipon upang pakinggan ang kanilang mga saloobin at panawagan.
It is our duty. Kaming mga pamilya, family of the victims, it is our duty. We are duty bound to find justice for our loved ones who are no longer with us.
Bagamat nilinaw ni Macron na kaibigan nila ang US at China, iginiit nito na kailangan pa rin ang magkakasamang pagkilos ng mga bansa sa halip na manatiling walang pinapanigan. Nagbabala rin ng Pangulo na kung mabibigo ang US at Europe na resolbahin ang krisis sa Ukraine, posibleng bumaba rin ang kanilang kredibilidad sa Indo-Pacific. Nagsagawa ng state visit ang French leader sa Vietnam, Indonesia at Singapore mula May 25 hanggang 30 na may layuning palakasin ang ugnayang pangkalakalan ng France at European Union sa Indo-Pacific region bilang panangga sa hindi tiyak na patakaran ng US sa global trade.
Dahil dito, wala nang natitirang ospital na magbibigay ng serbisyong medikal sa lugar. Sa gitna ng patuloy na opensiba ng Israel at sa kabila ng umiigting na negosasyon para sa tigil putukan. Ayon sa World Health Organization, nawalan na ng mahalagang tulong medikal ang mga mamamayan sa naturang lugar habang iniulat na nasira ang mga pasilidad ng ospital dahil sa pambobomba. Samantala, sinabing may kasalukuyang 60-day ceasefire plan ayon kay US President Donald Trump na malapit nang maisara. Ngunit para sa Hamas, ang naturang plano ay hindi sang-ayon sa kanilang core demands. Kasama sa naturang plano ang 60 araw na tigil putukan, pagpapalaya ng Hamas sa 28 hostages nito sa unang linggo at palalayain naman ang 30 pang naaprubahan na pag naaprubahan na ang permanent ceasefire. Sa kabilang panig naman, mahigit sa 1,000 Palestinian prisoners ang palalayain habang papayagan ang pagpapadala ng humanitarian aid sa Gaza sa pamamagitan ng United Nations at iba pang ahensya.